Welcome guys to my YouTube channel, Gracia Tindugan.
Tanong ka pati bataguya. Kaya pailing mo ako doon. Tuting ka mo. Sabi mo akin ni silang pati ni sini kang tinurya tugang ni suka ang ina. Kaya mahilig pati ako. Mata putang ilang tao yun. Maski sa inyo na kaabot. Paano nga napadpad yan dyan? Pahiling mo kitula. Tayo bistado mo ni Bayaw. I ano mo doon sa ano. Ay, bistado mo ni Bayaw. Kung si Sayan. Mahiling ako doon sa nursery mata, yung hayop na tuting ini. Gano ano na yan dyan sa hayop na taga ko tos pating kangkong na demonyo.
Oh, ito Cavite, Cavite City, Naic Cavite. Ah, pamilya ni Silam Tod.
Oo. Si Nika ang ina, si Nika to.
Nika ang ina,
Ang ina yaban sa gansuka.
Yaban sa Gansuka. Nagpasyal uya sinda, kaibahan ni Umpong. Nahiling ining kangkong na malusog da, masilam gulayon mo. Eh, hiling mo no, hilingon ninyo uya ho, tino mo ho.
Pagkakakuha, oh.
Oh, oh, oh.
Gwapings ka mo.
Baga day habo bayaan na day maubos <laughs> kangkong. <laughs>
Bata mo yun. Demonyo ngayon, pinasawa sa gulay.
Habo bayaan na day maubos yung kangkong kasi doon da sa kanila yabakal mahal ang sarong tali.
Ay,
Oh, bueno, twenty pesos, sampu, mm, fifteen.
kinsi.
Hamak mo pa yan. Oh, samantalang uya sa amo sa Cavite, mura lang to eh. Oh, bueno, five pesos. <laughs> Ah, ito na, oh, hello. Ah. Guys, hmm, ito na, ito na, oh, ito na, oh. Oh, tapos na siya mag-harvest ng kangkong.
Oo.
Ito na, mga gwapings, gwapings.
Yan, gwapings ng tilod.
Hmm.
Oh.
Hmm. Guys, ito na, oh. Anak ni Silam, masilamon. Kahit anong luto, masilamon. Ah.
Ito na nga guys, sinisipat-sipat muna natin itong papaya. Ayan, pang tinula natin guys. Pipitas muna tayo ng mga dalawang peraso para sa tinula. Ayan nga guys, ang hahaba naman. Kunti ang bunga nito guys, mas malamang ang bulaklak nito guys kasi tawag nito dito guys ay baklang papaya. Maraming puno dito guys ng papaya, andun sa bandang kaliwa. Ano, punong-puno ng bunga naman yun guys. Yun na yung natural na papaya na kung mapapansin natin ay punong-puno ng bunga at malalaki. Hindi sila guys masyadong tumatangkad, pero hitik na hitik sa bunga guys. Try ko lang muna to guys na ano, mahabang papaya. Mai-share ko na nga rin guys kung bakit yung mga kakilala namin at kamag-anak ay madalas nandito. Dahil ito guys na Naic Cavite guys, napakalapit sa dagat. Yung parting harap ng bahay namin dito ay dagat. Sa likod naman ay may fish pond na pagkarami-raming isda. Yun nga guys ang dahilan kung bakit maraming bisita dito lagi si host. Dahil maraming mapagpipilian, maligo ka sa fish pond or, or lumangoy sa dagat. Ito na nga guys, nagluluto na si Shout out kay Ricardo Torres ng Naic Cavite. Nagluluto siya ngayon guys.
Isang pabo, kinatay ni Katuris.
The best.
Kalderitang ginataan.
Pato talaga.
O mamaya yung gata, isunod mamaya.
Walang patuyo.
Ginataang kalderitang pabo. Ayan nga guys, malasang malasa, mukhang masarap talaga to guys.
Yan ang kan, pulutan.
Ayan, ano ang mga halong ingredients mo dito, Katuris?
Simple lang. May saging. May patatas. Ah, saan pa sila maghanap niya, no? Dila-dila ka sa talaga sa kamay niyan. Lapa, lapa.
Hello guys, ito yung likuran ng bahay. Likuran ng bahay namin na mga taga rito sa Naic. Actually guys, pag pumunta ka dito ay napakalapit lang nito sa munisipyo. Yung ano, may sign doon guys na dalawang ulo ng kalabaw. Ayan, walking distance lang guys. Walking distance lang, and then kung ayaw mo naman mag-walk, kailangan mo mag-tricycle kung wala kang dalang sasakyan guys. Ito yung fish pond na sinasabi ko lagi na nasa likod ng bahay. Hindi lang isda ang mga lumalangoy dito guys. Ayan, ang dami rin ditong naliligo ng mga bata. Kaya giliw na giliw kami rito guys kasi ang dami ditong isda. Hindi ka talaga maghihirap sa usaping isda guys. Dahil ang dami-daming isda. Ayan, bukod pa dito guys, yung mga bata ay safe naman maligo dito kasi hindi to masyadong kalaliman. At napakalamig ng tubig dito guys. Kung mapapansin natin, dyan sa, dyan sa gilid nito ay puno ng bakawan. Bakawan na kung saan doon tumitira ang mga isda. Dito, itong fish pond na ito ay, ang tubig dito ay nanggagaling din sa dagat. Pag nag-high tide, yung tubig sa dagat ay pumapasok dito. Kung nagkakaroon naman dito guys ng ano, pagtaas ng tubig, hindi masyadong delikado. Dahil pag mataas na ito ay bumababa rin naman doon sa bandang baba sa dagat. Yan, napaka-nice tumira dito guys. Ang daming nagkaka-interest ditong tumira. Dahil ano, napaka-peaceful ng lugar. Parang andito, andito na lahat guys. Para ka na dito, para dito ano, nasa paraiso. Paraiso ni Adan. Dito naman guys, sa mga nagkaka-interest na dito, malapit dito guys, ano, with title na guys, with titulo na, fifty square meter, meron na guys na two hundred fifty thousand to four hundred fifty thousand, depende guys sa pwesto. Napakababa pa ng lote dito guys. At soon ay magmamahal talaga guys ang mga lote dito, ang mga titulo dito guys. Kasi five years from now guys, doon sa kabila nito guys ay gagawin na yung highway papuntang Batangas. And guys, yung highway ayon sa kanila, dadaan daw doon sa may dagat. Malapit lang yun guys. Kaya magiging mahal na mga lupa dito guys. Sa ngayon napakamura pa. May two hundred fifty thousand ka guys, meron ka na ditong fifty square meter. With title na yan guys. Ayan. Yan, napaka-peaceful. Actually, ang dami ng mga nakatira dito guys na mga foreigners. Mm-mm. Kasi pag akyat mo nga lang naman guys sa ano guys, pag umakyat ka nga lang sa terrace mo guys, kita mo na ang karagatan. Kita mo na ang palibot, bukid, dagat. Andito na guys. Napaka-complete na dito. Ang hindi lang dito masyado magkaka-interest yung takot sa dagat. Kasi nga, mas malapit ito sa dagat. Pero so far, itong lugar na to guys, dito ka makakita ng pagkarami-raming olds. Ang daming mga tumatanda dito guys. Napapansin ko, mga ano, mga sa tingin ko sa kanila guys, mga ninety years old na. Ang dami, ang dami nilang matatanda dito guys. Ang ibig sabihin lang nun guys, maganda ang lugar. Ang mga tao nakakapag-exercise, ayan, napaka ano, napakaganda ng lugar guys. Aabutin ka ng pagtanda dito. Ayan na nga guys, tara na dito. Pasyalan nyo si Ate Gracia. Uh, very peaceful life. And guys, malayo, malayo sa ingay. Ang mga maririnig nating ingay dito guys ay yung mga ano, ingay ng ibon. <laughs> Marami rin ditong bayawak guys. <laughs> Ang daming bayawak. Pumupunta pa dito sa harap ng bahay namin guys yung mga bayawak dito. Ayan, baliwala na lang namin, hindi na lang namin masyadong pinapansin. Ayan guys, sa mga hindi pa nakapag-subscribe kay Ate Gracia, Gracia Tindugan Channel, pa-subscribe naman guys. Pa-bell on para ma-notify kayo guys pag may mga bago akong upload na video guys. Mas more ang mga video guys ni Ate Gracia ay mas more sa ano, sa usaping bukid. Ayan guys, thank you, thank you very much.
Like the way numb the pain now that baby into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down.